Magandang hapon sa inyong lahat, mga idol. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. At ayan, mga idol, at hindi na ngayon baha dito sa amin at okay na. At ligtas naman yung mga manok ko kahit nabaha sila. At alam nyo, mga idol, back to normal na naman kami. At ayan nga, kararating lang ngayon ng kuryente. At yung manok ko at nalagay ko na sa dito, yung sisiw ko. At naabutan din sila ng baha. At yung nag-video ako, mga idol, na sabi ko, magpapakain ako ng sisiw. Pagpunta ko dito, mga idol, naglalangoy na pala yung aking mga sisiw. At ang ginawa ko, nilagay ko sa box. At ligtas naman, mga idol, akala ko mababawasan yung aking gal. At yung aking mga bulik, at okay naman, nasa hapunan sila. Buti na lang, mga idol, at mayroon akong box. Dito ko nilagay. Tapos, yung iba kong mga manok, mga idol, at okay naman. Yung iba kasi, mga idol, nalagay ko sa kawayan. At ngayon, normal na naman tayo. At happy ako kasi isa lang nabawas yung aking mga alaga. At yon. At salamat ako, mga idol, dahil dito sa amin walang ano, walang namatay at okay yung ibang lugar, mga idol, at meron na ano at nasawi. At yung ibang lugar dito sa amin, mga idol, hindi pa humuhupa yung baha. At yung mga kapitbahay namin na nakisilong sa amin, nakauwi na sila sa kanilang bahay at nakalinis na sila kahapon. At pasalamat ako kasi kahit papano nakatulong din kami, mga idol. At ngayon ay back to normal na naman. At ipakita ko sa inyo, mga idol, kung hanggang saan yung tubig ng aking mga manok. Idol, sa breedingan, at pumasok na yung baha hanggang dito. Dito. Tapos, yung tubig, mga idol, hanggang dito, mga idol, oh. Hanggang dito yung tubig. Dito. At etong gal, buti, napansin ko na sa baba na pala, mga idol, naglalangoy na, as in, basang-basa na. At ito yun, mga idol, buti, pinunasan ko ng damit at inilagay ko doon sa kulungan at pagkaumaga at okay na. At salamat ako at hindi na ano yung gal. Lahat dito, mga idol, nabaha.
At dito sa may parte dito mga idol, hindi naman nano yung aking mga alaga kasi nandyan sa hapunan. At bali doon sa likod bahay mga idol, hanggang dito na yung tubig. Buti yung ano, yung aking mga alaga ay nasa hapunan. Yung iba talaga ay nasa baba. At buti napansin namin na nasa tubig na naglalangoy. Ayun, nakuha namin, na rescue dito. Wala naman ako na ano dito. <coughs> Excuse me po. Wala ako napansin dito na ano. Buti ito, nalagay ko sa kawayan. Itong nasa square pen. At doon tayo sa likod mga idol kung hanggang saan yung baha dito sa amin. At napansin nyo yung video ko, yung tubig dito. Hanggang dito na mga idol oh. Hanggang dito yung tubig. Tapos doon sa likod, <clears throat> inubo ako ah. Sorry. At excuse me po. At dito tayo mga idol. Hanggang dito baga, hanggang dito yon yung baha idol oh. Kita nyo, hanggang dito. Buti yung mga iba kong manok at nasa taas. At ayan, isasara ko muna ito mga idol kasi baka ano. At dito. Kaya hindi ako dito nakapaglakad-lakad. Ayan, mga okay na sila mga idol. At dito yung baha. Hanggang dito na yan idol oh. Hanggang dito. Hanggang dito yung baha. Ayan, malalim. Ayan yung miracle fruit nahulog. Hanggang dito yon. Tapos, wala dito na ano yung aking mga alaga. At thank you. Thank you Lord. At kahit papano ligtas kami. At ayan oh. Wala na dyan manok kasi yun nga na ano namin. Nakuha na namin yan. Tapos dito okay naman. Tapos dito malalim. Hanggang dito. At hanggang dito na yung tubig mga idol, oh, hanggang dito. Kaya yung iba kong manok wala pa dito. Matanggal. Ganyan oh. Humupa na mga idol yung baha. At ayan mga idol, at sira pa yan oh. At ayusin pa namin yan. At yan idol oh. Yan dito, lagpas dito ang baha mga idol oh. Diyan. At dito, yung iti ko nasa labas pa mga idol. At hindi pa nakapasok. Yan, okay naman kami. At walang nangyari. Kaya nagpapasalamat ako sa taas na wala sa aming nadisgrasya. At thank you Lord. At ipagdadasal ko na lang yung mga ibang lugar na talagang na anuhan talaga ng nawalan sila ng mahal sa buhay. At ipagdadasal ko na lang na sana Na i-pray na lang sila na makapunta sila sa taas at ganun talaga ang buhay at hindi natin talaga asahan na ganun talaga mangyayari. Ayan yung mga itik ko, mga idol, at konti na lang yung baha, ayan o. At yung kahoy, naghiga na. At ayan, mga idol, okay naman. At nandito sa kawayan yung iba. At buti na yung aso kong maliit at nalagay namin dyan. At ayan yung iba kong manok. At nalagay ko yung iba, wala na dyan. At dito puno sa kawayan. Kaya bababa ko na yan pag okay na, nakaayos-ayos na kami dyan, mga idol. Yun, pumasok yung baha hanggang dito. Mga idol, oh, dyan, oh. Dyan. Kaya nakapaglinis na kami, mga idol. At yung konting palay namin, nabilad na namin. At yung iba, hindi pa. At grabe talaga nun, idol. At nagpakawala kasi yung ano, yung dam. Ang problema na naman namin dito, mga idol, wala kami tubig. At ngayon lang dumating yung kuryente. At hindi kaagad maka ano ng ano. At lalabas si Marion at saraduhin natin, <laughs> idol. Kasi lalabas si paring Marion, yung pusa namin na Persian cat. At sorry, idol, at madilim. At saraduhin muna natin. Diyan. At nasarado na yung bintana kasi lalabas si paring Marion. At mga idol, yung palay namin na binilad. At nandito sa balkon. At ayan, yung iba. Ayan, okay na. Tapos, yung appliances namin, idol, ay yung ref namin, okay pala. Kasi sa baba lang yun yung nabaha. At hindi pala inabot yung makina niya. Kaya andar na ngayon. Kaso ang problema namin, wala kaming tubig. At yung grocery namin dito sa sentro, sa Naga, idol, yung SM, ano, hanggang bubong na daw yung ano, yung tubig, kaya na-wash out yung mga paninda sa ano, groceryhan. Kaya hindi pa kami nakapag Saod, idol, yung mga pangailangan namin ng tubig. Pero yung pagkain meron at gulay meron. At nakakuha din kami, binigyan kami ng kapitbahay ng gulay. At kanina, bumili si Daddy ng manok at nagmanok din kami. At yun, umuwi yung mga kapitbahay namin, nagpasalamat sa amin. At kaya kami, kung sino yung pupunta dito sa amin at wini-welcome din namin, hanggang kaya namin. Yung iba talaga, mga idol, hindi na namin na ano, at hindi naman kami marunong mag-rescue kasi malayo na kasi yon yung bahay na yon at doon binaha talaga yon hanggang bubong. At yung ibang mataas naman na bahay at pinasok din at nandun na sila sa bubong. Kaya ayan, mga idol, kung mapano ka naman sa aking video, sa aking munting channel, paki-subscribe naman dyan yung aking munting channel at pindutin nyo na lang po ang bell button at para lagi kayong update sa aking video. Kaya thank you, Lord, sa inyo at walang nangyari sa amin dito. Salamat sa lahat na kahit papano at hindi mo kami pinabayaan. At thank you, thank you po sa taas. Kaya hanggang dito na lang at bye-bye. Magandang hapon.